Meron ulit akong parcel guys. Ito naman is from Shopee. Ayan, nag-order ako sa Shopee ng aking pandagdag dito sa paninda. So ngayon, i-unwrap natin to guys. So nakita nyo naman sa thumbnail kung ano yung laman nito. Nag-order ako nito guys online kasi nainip na ako. <laughs> Hindi pa ako makapunta ng D V A. So by Sunday pa ako pupunta. E ngayon, gusto ko siyang i-try para pagka nakita kong patok talaga siya dito sa lugar namin, bibili na ako ng maramihan doon sa Divisoria. So ayun, i-unwrap na natin. Tingnan natin yung mga laman. So ito lahat siya guys from Shopee. Ito guys ay mga BINI character. Bumili na ako sa Shopee dahil yun nga, sabi ko hindi na ako makapag-antay and gusto ko na siya matry. Actually, matagal ko ng plan na bumili nito. Nawala lang talaga sa isip ko. Alam ko, uso ngayon yung BINI. Matagal ko na siyang ano, nakalimutan ko nung pumunta ako ng last, ah, last punta ko sa Divisoria, nawala siya sa isip ko. And yung pinagpun-, pinagbilhan ko doon sa Divisoria basement na stall, walang BINI, kaya hindi din napasok sa isip ko na ah, mga kailangan ko pa lang sanang mamili nun. Kasi sobrang uso ngayon, di ba guys, yung grupo na BINI. Kaya ayun. Ito yung mga binili ko doon sa Shopee. Ito ay suki ko na shop sa Shopee. So, eh, maire-recommend ko din siya sa inyo kasi parang halos magkaparehas lang yung price niya sa, sa Divisoria. Though mas mura syempre sa Divisoria. Pero ito lang yung sa lahat ng mga shop na nakita ko sa Shopee is medyo affordable siya and pwede, pwede siyang ipang negosyo. Yung kanilang product. So first, ito guys, oh, meron sila doon sticker ng BINI na gusto ko talaga magbenta ng stickers. Ayan. Ayan siya. Meron siyang twenty pieces and booklet na siya ng stickers. Ayan. So ilan ano na siguro yung laman nito. Uh, basta meron siyang sets na ano, twenty pieces. And nabili ko to siya doon ng one hundred thirty-nine. Ayan. twenty pieces. Ayan. So titingnan ko kung magkano ko siya ibebenta. So, ayun. BINI. Kasi yung mga bata guys, tinanong ko kung magbebenta ko dito ng BINI, anong BINI yung gusto nyo, anong klaseng product ng BINI. Sabi nila kahit ano, basta BINI. Basta may BINI na character. Sabi ko, ay, sobrang uso pa rin talaga ng BINI. So, ayun. Nagmadali na akong makapag-purchase kahit sa online muna dahil habang malakas pa sila. Eh, gusto ko nga talagang matry kung talagang malakas sila sa mga bata kahit saan dito sa lugar. Para pag namili ako sa Divisoria, hindi ako mag-aalangan kung gaano karami yung dadamputin ko doon. So, next, ay ito, i-, ihuhuli ko to kasi iba to guys, hindi to BINI. Isinali ko lang to para makakuha ako ng free shipping.
Ilan lang to guys. Uh, try ko lang naman. Kasi nga, ang balak ko ay mamimili ako ng maramihan dun na sa Divisoria. So ito, konti lang binili ko. Kumuha lang ako nito kasi pang try ko lang nga. Isang box lang ng ano, photo card ng BINI din. Ayan siya. So, meron daw tong fifty-nine pieces. Ah, fifty-five pieces. Ayan, nakalagay mismo dito sa box, guys. Malabo siya. Basta fifty-five pieces, tapos fifty-nine pesos. Ayan. Kapag mali ang banggit ko ng price, ay i-flash ko sa screen yung uh, talagang price niya. So, ayun, dito, i-re-repack ko siya. Ayan, para ma-display ng maayos. At makita yung uh, specific character ng bawat cards. Tapos, guys, ito yung huli na BINI. Keychain to siya, guys. So, tingnan natin yung mga pinadala nilang keychains. Tumingin-tingin ako sa ibang shop ng mga keychains ng BINI, pero sa kanila, so far, yung may mas pasok yung presyo na pwedeng ipambenta sa mga bata. Ay, okay naman yung ano, yung ano niya, okay yung kanyang size. Ayan, oh, guys. Balak ko nito ibenta quinse isa. Ano to siya? Ang bili ko nito, ano ba bili ko nito? Basta ano to siya, guys. Meron siyang twenty pieces din ata. Ayan. Basta ibebenta ko siya quinse isa. So, titingnan ko yung laman bawat isa.
Mommy, Mommy, you give me.
Ay, maganda siya. Kasi nakaano siya. Nak, ano yan? BINI, kilala mo ba yan? Sino yan?
It's a girl.
It's a, <laughs> it's a girl, hindi mo alam. Ito na siya. Maganda siya. Nakaano siya bawat isa. Marireuse ko pa yung plastic. Kasi ang balak ko nito, itatanggalin ko sa plastic. Para magamit ko sana itong plastic. Kasi tatanggalin ko siya sa, ayan, para mas klaro, i-display ko siyang ganyan. Ay, maganda niyan. Oh, cute yung quality niya. Okay na sa price. Maganda naman yung pagkakaprint. Ayan siya guys, yung sample. Hindi ko kilala yung mga karakter <laughs> ng BINI. Ah, may kilala lang ako. Siguro is dalawa lang. Ah, tatlo. Yung Mika, Aya, tapos yung Sheena na kahawig ni Sarah Geronimo. <laughs> Yun lang yung kilala ko. Pero ito hindi ko alam kung sino to karakter. Ito si Mika, ayan. Mikha Lim. Tapos ganito siya guys sa likod. Ayan, iba-iba siyang ano, design din sa likod. Ayan, may nakasulat pa din na BINI. Tapos ayan siya. Ayan. Maganda guys. Maganda siyang klase na ko. Mabilis naman ata itong mabenta dyan kahit hindi ko na siya i-ano sa plastic. Okay lang naman siguro, hindi naman siguro to agad-agad magkakalawang yun dito pag na-expose ng matagal. Kasi hindi naman ito magtatagal sa akin siguro. So sana, ayun siya. Ayun pa yung iba guys, meron din siyang grupo-grupo. Ayan, oh.
Tapos dito. Ay, maganda siya. Pero pag nakahanap ako ng mas mura pa nito sa Divisoria, doon ako kukuha. Dadagdagan ko to. Ayan, ang ating BINI keychains. Tapos, para maano ako, makapag free shipping, bumili na din ako sa kanila nitong isang product. Ba, ano to siya guys? Ah, bubbles. Pero bibili pa din ako ng bubbles dun sa ano, sa D V, sa Divisoria. Nag-ano lang ako nito. Ito lang yung napili ko dun sa ano, sa store na yun. Ang pangalan ng shop ng guys is FIAS. And marami na din sa inyo siguro ang familiar sa shop na yun. Kaya isa yun sa mga gandang shop na mapapagbibilhan. Lalo na kapag malayo ka sa Divisoria, ayun yung option na shop is yun, yung FIAS Wholesaler. So, eto siya guys. Ayan. So, ibebenta ko siguro to ng ano, fifteen pesos. Pero malaki siya, ma-, ma-, malaki siya, oh. Pwede siya pang twenty pesos, pero kung kaya na ng fifteen. Ayun. Ang price nito is, ah, meron siyang eight pieces, tas ito yung kanyang price. Yan. Nakalimutan ko kasi yung mga prices. Ayan. Yan. Only in FIAS store. So, ayun. Try natin guys kung talagang mabenta yung BINI. Ayan. Nakapag-display na ako guys. And ito yung ginawa ko sa aking mga keychains. Ayan. Ang ganda guys. Ang clear ng print nila. Ayan siya oh. Ayan. So, naka-plastic seal din kanina guys. Pinagtatanggal ko siya kasi para mas kita siya. At saka para ma-reuse ko yung plastic. Ayun nga guys, yung presyo nga pala nito, diba, is one hundred forty-five and twenty pieces na siya. So, bibenta ko yan siya guys ng fifteen pesos each. Ayan. Tapos guys, itong aking stickers. Ayun, doon ko na siya dinisplay dahil doon siya may spot. Ayan, bibenta ko siya guys ng twelve pesos isa. So, meron siyang twenty pieces. Tapos, yung ginawa ko naman guys sa mga lo-, ano, photo cards, ito, nirepack ko siya guys. Ayan. Ayan na siya. So, tiglilima yung nilagay ko. Sa, binibenta ko siya guys ng sampung piso and five pieces. So, ito lang yung isang grupo ang walang, yung buo sila, yung ganito. Ayan. Kasi yun na lang eh. Bali, sampung photo cards lang na may ano yan, grupo. So, hindi makapili pa isa-isa yung mga bata. Lahat ng pack, nilagyan ko ng mayroong silang isang photo na, ah, buo sila. Ayan. Lahat yan. Ito lang talaga nag-iisa yung wala. Ito, pero limang piece, pi-, piraso pa din yun sila. So, tigli limang piraso yan. Yun yung ginawa ko guys. Ayan. Dinisplay ko lang siya dyan. And, <laughs> pinagsi-, ano ko na lang, kinompress ko na lang to aking mga slime para magkasya sila dyan. Maganda kasi pagka ganyan yung pagkaka-display. Bali, yun lang muna guys ang nai-display kong mga BINI kasi yun lang yung in-order ko. Kasi susubukan ko lang muna siya. Doon naman sa bubbles ko guys, ito na lang, nilagay ko na lang siya dyan.
Ayan, benta ko to siya guys ng twenty pesos isa. Mataba kasi siya. So, kaya ayun, twenty ko siya bebenta. Kasi mabigat naman siya at marami siyang laman. So, yun guys, yung ginawa ko dun sa mga BINI. Ayan, so sana mabenta and sa pagbalik ko ng D V, mabibili na ako ng maramihan.